Hmm. Ito na. Buhay na buhay pa guys. Pugita. Guys, good morning guys. Ayan o. six A M Uh, at kami ngayon ay mamimiwas or mamimingwit ng isda. Ayan. Uh, pangulam lang guys. So magsiset up muna tayo ng panghuli ng pamain. Tawagin dito ay gutos. Pahahabulin lang natin sa bato. Kakatiin lang natin guys para sumunod yung mga gutos or maliliit na pugita gamit ang bato. So yun ang talagang pinapain dito pag mamimingwit ka ng mga isdang bato. Gutos. At pag sa laot naman, hipon naman yung pamain. Ayan. Mangangati muna kami ng papain namin. Ayan o. Pasusunod din lang natin sila. So, tara guys, at lakad na kami sa dagat. Ayan o. Sakto lang yung tubig, medyo mababaw na. Ayan, kasama ko yung pamangkin ko. So tara guys, huli muna tayo ng pamain. Ayan guys, dito lang kami manghuhuli ng pamain sa may gilid-gilid ng bakawan. Ayan o. Ayan yung floating cottage. So ito lang yung gagamitin naming pangati. Tinalian lang na bato. So kaya hagis mo lang na ganyan guys. Tapos tingnan mo lang kung susunod sila. Medyo malalim pa pala. Ayan. Doon lang kami sa likod ng pulong ibon. Tingnan mo lang maigi yung bato dahil sumusunod lang sila sa likuran ng bato. Ayan o, napakalinaw.
So tara guys, manguhuli muna tayo ng pamain. Let's go. Yan guys, ganito yung pinapain namin ah. Ayan. Tawagin dito ay gutos. Ayan ah. Pugita. Yan. Yan, goods na yan. Bali tatlo na yung huli namin at kami mangangawil na. Goods na goods na itong pamain. Ayan ah. Sheesh. Oh, sige. Ang bato pa. Yan. Bali ito yung dalawa pa. Yan. Gutos. Or pugitang maliit. Yan lang guys, at kami uh, lalakad na, mangangawil na. So mamaya na lang ulit pag pasibig na kami. At uh, cellphone lang gamit ko. Hindi tayo makakapag-video habang nangangawil. At abang-abang na lang mamaya pag pasibig na. Kaya dito lang start namin guys. Sa may unahan lang ng ito. Uh, Bird Island. Pulong Ibon. Let's go guys. Mamaya na lang. Bye bye. Ayan guys, at kami pauwi na. Nailabas na rin yung aming pamain. At may pang-ulam na rin naman. So ito yung nahuli ko guys. Goods na rin naman pang-ulam. Oh. Yan guys oh. Fresh na fresh. Buhay na buhay. Hmm. Ayan oh. So fresh. So uwi na rin kami guys at wala na kaming pain. Tanghali na rin. Ito naman yung huli ni Justin. Saan ba tingnan huli mo? Jeez. Ang dami rin guys oh. Ang ulam na. Ano. Ah, yes.
So maglalakad pa kami dyan sa may pangpang na yan. Dito lang kami ng hawil sa likod niyang ano, Bird Island. So sisibig na rin kami. Lalakad pa kami. At goods na rin naman guys. Oh. Jeez. Hindi na masama. Para sa pangulam. Hmm. Ito na. Buhay na buhay pa guys. Gumagalaw pa. Fresh na fresh. Ayan oh. Sarap yan pamrito. Tapos pandaing yung maliliit. Mahina guys ang sibad dahil gawa rin siguro ng init ng panahon. Kaya madalang lang yung sibad. Hindi tulad pag yung uh, makulimlim ang panahon. Ayan oh. Linaw ng tubig guys. Wala na rin kasi kaming pamain. Dahil konti lang yung nahuli naming butas. So ayan lang guys. At mamaya na lang ulit sa bahay. Ayan guys, at nandito na nga pala kami sa bahay. So ito na nga pala lahat yung aming nahuli. So ayan o. At ayos na rin. Hmm. Sariwang sariwa. At akin munang lilinisin guys. Ayan o. Fresh na fresh.